Mahalagang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sinuman na maniwala sa video na inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari po kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakuntentuhan. Ang video na ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang propesyonal. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Ang mga Waray ay isang pangkat etniko sa Pilipinas na naninirahan sa silangang Kabisayaan, partikular sa mga lalawigan ng Leyte at Samar. Ang kasaysayan ng lahing Waray ay may malalim na ugat at mayamang kultura na nagpapakita ng kanilang mga karanasan at kontribusyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong unang panahon, ang mga Waray ay kilala bilang mga mahuhusay na mandirigma, mangingisda at mga mangangalakal. Sila ay may malawak na kaalaman sa pagtatanim, pagtatanim ng palay at iba pang agrikultural na gawain. Ang karanasang ito ay nagbigay daigdig sa mga Waray ng mataas na antas ng kasanayan sa agrikultura at pangingisda. Ang mga Waray din ay kilala sa kanilang kakayahan sa pakikidigma at pagtataguyod ng kanilang mga lupaing ninuno laban sa mga dayuhang mananakop. Noong panahon ng kolonyalismong Espanyol, ang mga Waray ay nagsagawa ng mga paglaban at pagsasalakay sa mga Espanyol upang ipagtanggol ang kanilang teritoryo at kalayaan. Sa pamamagitan ng pag-aaklas at pakikibaka, ang mga Waray ay naging bahagi ng kasaysayan ng pagpapalaya ng Pilipinas mula sa mga mananakop. Ang kanilang katapangan at determinasyon ay nagdulot ng malalim na impluwensya sa kasaysayan at kalayaan ng bansa. Sa kabila ng mga pagsubok at panganib, patuloy na ipinagmamalaki ng mga Waray ang kanilang kultura, tradisyon at kasaysayan. Ang kanilang diwa ng pakikipaglaban at pagmamahal sa kanilang lupang sinilangan ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino.